Grabe yung mga pagpupugpuga Gigi bal-bal Kita video nga ba ang kukukon Kaway kaway Asas graw, yung <laughs> Guys, update sa bahay namin. Sila pa rin, pa rin yung panday. Uh, Borwanga boys, brother. oh <laughs> So, ditong side, guys. Tapos na yan. Tapos dito, tapos na din. Yun, yung bintana na lang lagyan ng batibat. Tapos, ito yung next na gagawin nila. At, syempre, yung dito, hindi pa to tapos. Pero, binila na natin ng kahoy. Yun no? na yes. dos por dos na kahoy ng yog kasi wala na tayong mahanap na mahugani eh. na pan di bilhin na gamit pa kaya kahoy ng yog na lang tapos dito sa floor okay na tapos na yung mga binili natin na dos por dos at dos por tres guys na 28 pieces doon na yun sa baba tapos kasama yung ito anim na piraso siyempre tambak yung pako natin guys so, oh. ito yung pang uh, plywood pero pang hard flex talaga, talaga, to pero mas maganda daw gawin ano gamitin sa plywood dyan yan mga pako Dos 3, 4 Dos media ayos lang kamabra ayos lang Oke, <laughs> tar mau kamu potong sabruang ya? Eh? Oh. Ano, uh, sa taga Tiga ga. May shout? Oh, shout out sa mga taga bruang pakai diyan, naman. <laughs> <laughs>